Video ko po mga ka-idol ay five seconds lamang at umabot po ito ng two point one million views. Kaya po mga ka-idol, naka-earn po siya ng two. What's up mga ka-idol? Good morning po sa ating lahat yun mga ka-idol, lalong-lalo na sa mga nawawala ng pag-asa at hindi pa nakakaranas makasahod dito sa Facebook. Mga ka-idol, ang video ito ay para sa iyo. Kaya i-share ko mga ka-idol, ang video ko po mga ka-idol ay five seconds lamang at umabot po ito ng two point one million views. Kaya po mga ka-idol, naka-earn po siya ng forty point three five dollars. So bakit maliit yung earnings niya? Kasi po mga ka-idol, depende po yan sa haba ng video. five seconds lamang po kasi siya. So kahit po two point one million views yan, kung ang haba po ng video niyo po ay maiksi lamang, so ang earnings po niya mga ka-idol is nagdidepende po sa haba ng video. Pero kung ang haba ng video niya mga ka-idol is mga five minutes, eight minutes, or mas mahaba pa, yung two point one million views niya mga ka-idol is possible na nasa three hundred to four hundred dollars na yan. Grabe no? Kaya mas maganda pa rin na mag-create din kayo ng mga long form video para po yun ay papasok sa in-streams ads tools. Ito kasi mga ka-idol ay pumasok yung earnings niyan dito po sa ads on Reels, okay? Kaya kung makikita nyo mga ka-idol is forty point three five dollars ang kanyang earn sa five seconds at sa two point one million views. Oops, worth it ba? Worth it pa rin mga ka-idol dahil nag-upload ka lang naman ng shorts video at hindi mo inaasahan na mag-viral yan. At ayan po, dahil nga po tayo ay monetize sa ads on Reels, ay nagkaroon po tayo ng earnings. Grabe no, actually marami pang video po ang nag-viral sa akin, kaya pinagsama-sama at naka five hundred nine dollars po tayo at makukuha natin yan ngayong March twenty-three. So ibig sabihin, kapag ikaw ay monetize dito sa Facebook is napakaganda dahil lahat ng mga ina-upload mong video ay mayroon po ikaw na chance na kumita dyan dahil ikaw ay monetize. Kaya mas maganda po mga ka-idol na kung ikaw ay hindi pa monetize, so mas maganda magpa-monetize ka na. Siyempre, para ma-monetize ka, sundin niyo po yung mga policies tulad po ng community guidelines. Mahigpit po yan. Yung mga guidelines po sa atin dito sa Facebook, kailangan niyo pong masunod yan. And then pagdating po sa content monetization policies, importante yan. Kailangan alam niyo po yung mga i-upload yung video. Dahil pag hindi nyo alam yung mga i-upload yung video, pwede po kayo magkaroon ng violation dyan pagdating po sa content monetization policies. Siyempre, para nga po makita nyo yung mga target pa na requirements dito sa iba't ibang tools natin, ay pumunta po kayo sa inyong professional dashboard. Hanapin nyo po ang monetization at makikita nyo po doon yung mga tools na pwede nyo pong mapamonetize. At pag napamonetize nyo po yon, pwede po kayong kumita dito sa Facebook. Sa ads on Reels, sa Reels po yon. Pag in-streams ads, ito po yung sa mga long form video. Kung stars naman, is sa mga stars din po yon. Okay?
And then marami pa, subscription, paid online events, ayan. So live ads, kung page ang gamit nyo, ayan. So marami po kayo dito pwede pang matarget ng mga tools sa Facebook. So bawat tools niya mga idol ay pwede ka po kumita ng earnings dollar. So mas marami, pwede kang kumita dyan ng mga one thousand dollars pataas pa. So di ba, napakaganda dito sa Facebook platform kung makukuha mo lang talaga yung proseso dito. So lahat naman kahit sa company, pag hindi mo masunod yung rules and regulation, eh, syempre, pwede kang matanggal sa company, pwede kang ma-terminate, early terminate, <laughs> ayan. Terminated ka talaga. So ganun mga kalodi. Okay? So yun. So, sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito at sana na-inspired yung iba. Huwag naman po sanang mm, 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 alam nyo na. So yan ay pinapakita ko lang para ma-inspired kayo and yung mga nawawala ng pag-asa ay magpatuloy. And syempre, kung nagkaroon ka ng idea dito sa video ito,